May mga nagtatanong din po ng ganito, mga kaibigan. Sabi nila, kung ako ay nagpaparehistro sa Lipa, Batangas, so ito po yung ating OR, sa Lipa, Batangas po ako nagpaparehistro. At yung aking CR naman po ay nasa, sabihin natin nasa Davao. So, saan at kailan ko po ba kukunin yung plaka? Mga kaibigan, ang malinaw po dyan, kung sakali na dito kayo nagpaparehistro sa Lipa, eh, hindi nyo po dyan makukuha ang inyong plaka. Okay? So, malinaw po sa lahat yan na hindi po kung saan kayo nagpaparehistro, doon nyo kukunin ang plaka. Hindi po ganon. Ang kukunin po ang plaka ninyo or saan nyo makukuha yung plaka nyo is magdidepende po yan kung ano po siyang region. Okay? So, ayan. Nakalagay po dyan, mga kaibigan natin, na Cabuyao District Office or 0420. Ibig sabihin niyan lang, mga kaibigan natin at mga bagong followers natin, ito po ay kukunin nyo sa Region 4A. Kasi po, sa totoo lang, ang susundin po talaga natin ay yun na doon sa ating Certificate of Registration. Ayan, ito po yung Certificate of Registration. Kaya sa lahat po ng pupunta sa mga caravan or sa mga district office, ito po yung titingnan ninyo. Okay? Yung field office o yung office code na yan, mga kaibigan. So, pwede nyo po makita yan sa mga luma or bagong plaka nyo. May nakalagay po dyan. May NCR, meron Quezon City, kung ano man po, kung saan kasi yung mother file niya, eh, yun po ang susundin ninyo kung saan nyo makukuha ang inyong bagong plaka. Certificate lang po of registration, hindi po dito sa OR natin. Okay? So, para sa kalinawan po ng lahat.